Hello mga Mima. May balita ako, may chika bumbum ako. May nasagap tayo, kinembar. Bali-balita di umano, ang PAOCC, isusunod na daw di umano ang mga online lending scams after ng POGO. So talaga naman, ang tagal-tagal na natin problema itong mga online lending scams na ito, yung mga OLA na yan, na nangjajaras sa mga Pilipino. Di ba? Sana man lang matapos na at mapatanggal na lahat ng mga loan shark at mga nangjajaras ng mga online lending. Di ba kung nagawa nila sa POGO, I'm sure magagawa din nilang, di ba, i-ban lahat ng mga OLA, o di ba? So ayan, yung chika boom boom ko. Yun, nabasa ko lang naman sa post ni Madam Kikay Bautista na talaga namang isang survivor ng OLA harassment. So, tignan natin kung talagang mangyayari yan. Pero we are hoping and praying na talaga naman na, di ba, magkaroon ng katapusan and the government should end and help us end this scams na mga online lending, lalo na yung mga nangjajaras at saka napakataas magpataw ng interes.